Kami nga pala yung Baldomaro siblings. Tamad kami pero may pangarap kami. Kaya tara, samahan nyo kami. Suportahan nyo kami guys ha. Let's go! So yan guys, mapang kami Jelly Kuden. Yan, kasama ko si Totoy Pangit. Yan, tsaka kami sa mga kambingan namin guys. So pupuntahan ko muna yung bibian namin. Unfortunately guys, natay yung mga ibang bibi natin. Out of twenty-two dati, yung pinakita ko, apat lang yung natira. Kasi nga, bumagyo ng bumagyo. Lesson learned lang din. Tapos kasi guys, di ba pinapisa namin sa incubator. Wala pang one week, sinama na namin sa range. So kaya namalian namin yun. Tapos yan, buti na lang namisa na yung isa, dose yung anak niya. So may nanay naman na magpaprotekta. So yan na nga guys, agtudok na kami ng vitamins ng mga kambing namin. So inuna namin guys is yung mga bisiro namin kasi ten days na sila guys. So ang tinurok namin dyan is um, B-complex tsaka ah, hindi, iron pala. Iron ang tinurok namin dyan tsaka A D E pang ten days kasi. So kailangan nila yun, A D E tsaka iron. Parang second shot ng iron nila yan guys, ten days. Tapos sa iba naman guys, B-complex lang ang tinurok namin. Tapos A D E, pampalandi. Tapos sa bulog namin, ganun, B-complex tsaka A D E. Nakita nyo na ba guys yung bulog namin? Di ko pa pala napapakita no. Sinop lang kasi namin yun sa kaibigan ni kuya ko. Napakabait, si Kuya David. So yan guys, yun oh. Yan yung anak nung kambing namin, bisiro niya. So parehas silang babae. Sana nga mabuhay. Halos lahat ng kambing namin ngayon guys, buntis. Manganganak siguro sila sa October. October or November guys. Sabay-sabay sila guys. Sana nga mabuhay na lahat. Kasi nung last na last year, maraming namatay. Kaya medyo nawalan ako ng gana nun. Pero ngayon medyo pumapag-asa na naman tayo guys. Kailangan magiging stricto na tayo dyan. Monthly yan guys, yung pagtuturok namin ng vitamin sa mga kambing namin. Pero sa bisiro kasi ngayon na pang ten days niya. So kailangan second shot ng iron meron na. Importante yan guys. Tapos A D E para kompleto. Sa ika fifteen days naman, yan na, magde-dehorn. Kaso wala akong pang dehorn. Tapos sa ika one month, pwede na ulit tayo magturok ng B-complex. Tsaka, ang tawag dito, pwede nyo na siyang purgahin sa ika one month para lumalakas na siya ng kumain. Yan, dalawa yan guys, dalawang bisiro, dalawang babaeng bisiro yan guys, napakaganda. Tatay nga pala nila yan, yung kay Entong's World na Anglo-Nubian. Ang laki guys, so parang kung mapapansin nyo, mahaba yung mga paa niyan guys. So, ayan, medyo mabayag tayo dyan na nagtuturok. Ayan, oh.
Diba? Oh. Nilayat pa ni Pangit dyan. Oo, pinlex-flex niya pa. Ang haba ng mga binti guys. Napakaganda ng mga bisiro natin ngayon. Tsaka ang kagandahan kasi ngayon guys, naikuan natin sila, nai-free range natin sila. So yan guys, tapos na tayo magturok. Tignan nyo yung mga kambing namin guys. Tataba niyan guys kasi nga bulos yung mga yan. Yung iba nakapalok, nakapastol, yung iba bulos yan guys. So yan guys, yung bibi natin lumalangoy. Huwag na natin ito masyadong pahabain na. Suportahan nyo kami guys. Don't forget to subscribe and click notification bell. Bye bye!